At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Pastora Gina, ang pastor po ng JCSGO Germany at nangangalaga din po sa iba't ibang gawain sa ating JCS sa Europa. Mula po sa akin at sa aking mga kapatiran, ako ba'y bumabati sa inyo ng muli isang magandang araw. Tayo po muna ay manalangin bago ko ibahagi sa inyo ang mga salita ng Diyos na inilagay sa aking puso upang tayo po ay mapagpala. Tayo po ay yumuko sandali at tayo ay manalangin. Ama, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat sa mga sandaling ito na kung saan kami po ay biniyayaan mong muli ay mapagsalusaluhan namin ang iyong mga salita na siyang magbibigay sa amin ng kaliwanagan, paggabay na magdudulot naman sa amin bilang iyong mga anak at iyong mga lingkod na magkaroon ng maayos na pamumuhay at ang aming mga sarili ay mapalagay sa katayuan na tunay na ikaw sa mundong ito na masalimuot ang aming naipapakilala at sa aming nakikita ang kaluwalhatian mo at ang pagkadiyos mo. Iniimbitahan kong patuloy ang kapangyarihan ng iyong banal na spirito na sa sino mang makakapanood nito ay magkakaroon ng kaliwanagan ng pag-iisip, mabibigyan ng mainam na layunin ng puso sa pamamagitan ng mga salitang aking ilalahad sa mga sandaling ito. Dalangin ko rin, O Diyos, na gamitin mo akong kasangkapan lamang, sapagkat ang salita mo kailan paman ay makapangyarihan at anuman ang nilayon mo sa pagpapakawala mo ng iyong salita, alam ko, O Diyos, at alam namin na hindi po ito mapapasubalian. Purihin, pasalamatan ka at gabayan mo kami sa mga darating pang sandali sa pangalan ni Jesus na iyong bugtong na anak. Amen. Ang aking pong nais na ibahagi sa inyo ay ang tinatawag na 10 Pillars of Prosperous Living. 10 haligi ng masaganang pamumuhay. Buhay na buhay po ito sa akin dahil ito ang layunin ng Diyos. Ang tayo ay mamuhay ng masagana dito sa lupa. At nawa itong salitang prosperous ay hindi lang natin marinig tuwing bagong taon. Ito ay maging kostumbre natin na dinaranas natin araw-araw ng ating buhay upang makita natin na totoo pala talaga ang kanyang mga pangako. Ang aking pong teksto o ang ating pagmumulan ng katuruang ito ay nasa aklat ng Kawikaan, Kabanata 3, talata 1 hanggang 35. Huwag po kayong matakot, matakot at hindi ko po ito babasahin lahat. Magbibigay lang po ako sa inyo ng mga input na kung saan nakapaloob sa mga verses na aking tatalakayin upang ito po ay masusugan at sa ating pagbabasa nito o pakikinig ay makita natin ang napakainam na plano ng Diyos na ang tayo ay sumagana sa buhay na meron tayo sa lupa. The first pillar, ang unang haligi, ay ang tinatawag na priority. Ano ba ang inuuna natin bilang anak ng Diyos, bilang tagasunod, bilang mananampalataya? Ano ba ang mga inuuna natin sa buhay? Mahalaga ito sa pagsagana. Dapat alam mo na ano ba ang dapat maging number one na dapat mong atupagin o intindihin o iayos na ito ang dapat na lagi mong uunahin sa iyong araw-araw na pamumuhay. At alam ko, kung tama ang inuuna mo, pasasaganain ka ng Diyos. Kaya mga kapatid, unang haligi, ayusin ang iyong priority. Marami na tayong alam na salita ng Diyos na dapat ang Diyos ang ating uunahin. Dapat ilalagay natin sa tamang kaayusan ang estilo ng ating pamumuhay. Hindi na po ako dyan magpapalawak pa para kayo ay pagpaliwanagan. Ikaw at ako na nakakarinig o makakapanood ng katuruang ito, ikaw mismo sa iyong personal na kapamaraanan, ayusin natin ang mga inuuna natin sa ating buhay. Ang pangalawang tinatawag na haligi or pillars of prosperous living, okay? Yung una po nasa Proverbs 3, 1-4. Nandoon, basahin ninyo, himay-himayin ninyo, ano ba ang dapat nating unahin? Babalik po ako sa ikalawang haligi ng pamumuhay na sagana dito sa lupa. Ito po ay ang tinatawag na reliance. Kanino ba tayo umaasa? Kanino ba tayo humihilig? Kanino ba tayo nagtitiwala? Napakapamilyar po ng book na ito at ng chapter at verse na ito. Proverbs 3, 5 and 6. Memory verse natin ito. Trust in the Lord with all your heart. Never rely on the things that you know. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Napakaliwanag po, maliwanag pa sa pagsikat ng araw. Kanino ba tayo dapat mag-rely? Kanino ba tayo dapat humilig? Kanino ba tayo dapat humugot? Okay? Maliwanag na po yan. Okay? Ang susunod nating haligi or pillar, number 3 na po tayo, ay ang tinatawag na obedience. Okay? Proverbs 3, 7 and 8. Napakaliwanag dito na dapat tayo ay sumusunod sa ipinag-uutos ng Diyos at sinasabi niya sa kanyang salita. Huwag po tayong tataliwas kasi magiging mahuna ang ating mga haligi. Baka po tayo ay mabuwag, baka po tayo ay maging mabuay, at kapag ka nagkaganon, hindi po natin tatamasahin ang masaganang pamumuhay. Okay? Ikaapat na po tayo sa 10 haligi ng masaganang pamumuhay. Ito ay ang sowing o pagtatanim. Ang atin naman pong verse dito, nasa Proverbs chapter 3 pa rin po, verses 9 and 10. Mga minamahal ko, napaka-importanteng dapat nating maintindihan na ang buhay natin dito sa lupa para makaranas ng kasaganaan ay dapat marunong tayong magtanim. Pinagkatiwalaan tayo ng mga binhi at ang mga binhing ito ay hindi natin kakainin. Dapat ito ay ating itatanim. At kapag ka ito ay ating itinanim, Ang resulta nito o ang bunga ay mayroon tayong masaganang ani. Hindi tayo mauubusan, hindi tayo mawawalan, hindi tayo pagkukulangin. Bagkos saganang sagana at hitik na ani ang ating tatamasahin. Ito ay siyempre may kaugnayan sa masaganang pamumuhay dito sa lupa. Ang tinutukoy ko po'y buhay dito sa lupa dahil sa langit ay hindi na natin kailangan ng mga bagay na ito. Kaya po dito pa lamang tayo ay mag-practice na na magtanim. Ang sabi po ng Biblia, maliban sa tekstong aking ibinahagi sa inyo sa Proverbs 3:9 and 10, ang sabi po ng Biblia, tayo ay magtanim ng hindi nanghihimagod. Tayo ay magtanim ng may kagalakan dahil sa inaasahan nating panahon, tayo ay aani. Nasa ikalima na tayo. Okay? Ikalimang haligi ng masaganang pamumuhay. Ito po ay ang tinatawag na pliability o yung meron po tayong teachable spirit. Okay? Hindi po basta-basta tayo'y nabibira dito, nahihila dito, papalayo sa kalooban ng Diyos. Ito po ay tungkol sa pag-uugali ng ating puso na dapat tayo ay nagpapaturo. Anong klaseng turo? Alam niyo po, kapag ka alam mo at ika'y may kaalaman sa lahat ng ipinagkakatiwala ng Diyos sa iyo, maito man ay kakayanang magsalita, kakayanang umawit, o mga talento, magkaroon ng business, magkaroon ng kung ano-anong gustong ipagkatiwala ng Diyos, kung tayo po ay nagpapaturo ayon sa katuruan ng salita ng Diyos, malaki po ang ating inaasahang pagsagana sa buhay na ito na meroroon tayo dito sa lupa. Inuulit ko po, ang kasaganaang ito ng ating pamumuhay ay dito sa lupa, hindi doon sa langit. Ito ay para sa atin ngayon. Kaya dapat tayo ay nagpapaturo sa mga salita ng Diyos na ating naririnig at ating napag-aaralan. Bukod sa ito ay ating aaralin, ito ay magiging bahagi ng ating pamumuhay at ang dulot nito sa atin, mga kapatid ko, ay siyempre kasaganaan. Okay? Ika-anim. Okay? Ako po ay kumukuha ng mga aralin sa Proverbs 3 mula po verse 1 hanggang verse 35. Ang ika-anim na haligi na gusto kong ituro sa inyo at ibahagi ay ang tinatawag na education. Proverbs 3:13 to 24. Dapat po tayo ay willing na ma-educate. Okay?
Dapat tayo hindi tumitigil na nag-aaral. Okay? Kasi sa ating pag-aaral, lalo na kung ito ay salita ng Diyos, hindi lamang akma sa ating sitwasyon, hindi lang makakadagdag ng kaalaman, ito ang maghihiwalay sa atin sa kapamaraanan ng mundong ito. At kung tayo ay aayon sa kapamaraanan ng Diyos sa kanyang mga salita, ano po ang mangyayari sa atin? Abay tayo po ay sasagana. Kasi iyon ang sabi niya. Kaya po maging willing tayo na tayo ay magkaroon ng pag-aaral. Mag-devote po tayo ng panahon na mag-aral ng salita ng Diyos patungkol sa ating sitwasyon hanggang sa makita natin ang ating sarili doon po sa pangako ng Diyos na masaganang buhay. Ang sikreto po, dapat inaaral natin ang salita ng Diyos. Okay? Ikapito, risk-taking. Mga kapatid ko, napaka-importante po ito. Hindi pakikipagsapalaran. Alam na alam mo ang sinasabi ng salita ng Diyos. May mga nire-require ang Diyos na ibigay natin, ilahad natin, idulog natin sa Panginoon at isuko ang lahat. Okay? At kung inaakala mong ito ay isang risk, okay? Magandang maintindihan mo na ang inaakala mong risk na ito ay kayang palitan ng Diyos ng masaganang buhay. Okay? So, ibigay mo lang. Okay? Ipagkaloob mo lang kung nire-require ka ng Lord. Okay? Wala pa tayong ibinigay o ibinalik sa Diyos na hindi niya tayo binalikan o binigyan. Kaya sa mga sandaling ito, isa sa pinakamatinding haligi na nire-require to have a prosperous life ay yung tinatawag na magkaroon tayo ng hindi pakikipagsapalaran, yung pagpapasakop na pag sinabi ng Diyos, go! Okay? Ikawalo, ito ay ang open-handedness. Proverbs 3:27-28. Mga kapatid ko, kapag katikom ang ating kamay, hindi tayo tatanggap. Kapag ka ikaw ay nire-require ng Diyos, kinakausap ka ng banal na Espiritu na pakawalan mo, ibigay mo, iabot mo, matuto po tayong sumunod sa iniuutos sa atin ng Espiritu Santo. At ano po ang mangyayari sa atin?
Ang bukas na palad, siya ang tatanggap at siya ang sasagana. Hindi po itong pagiging bukas na palad na lustay, pagiging bukas na palad na talagang nagpapakawala ng wala namang kinalaman sa dunong at kaalaman na ipinagkakatiwala ng Espiritong Banal sa ating buhay. Ito po'y may kaayusan, ito po'y base sa salita ng Diyos, ito po'y base sa paggabay ng Espiritu Santo. Wala po itong kinalaman sa parang pamumulitika, wala po itong kinalaman sa pamumudbud lamang ng kung anong gusto mong ipamudbod. Dapat po tayo sa ating hakbangin katulad nito ay ginagabayan din ng Diyos at nagpapagabay sa Espiritong Banal ng Panginoon. Kapatid ko, baka sarado pa ang ating kamay. Ibukas natin ito sa pagtulong. Ibukas natin ang anumang mayroon at kakayanan natin upang maabot, lalong-lalo na ang mga taong hindi paligtas, ang mga taong walang kakayanan sa kani-kanilang mga disposisyon. Ang ikasyam, unity, pagkakaisa. Proverbs 3:29-30. Mga kapatid ko, napaka-importante ng pagkakaisa. Kung papansinin niyo po, Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Tatlong persona sa iisang Diyos. Hindi po sila nagpapagalingan. Gayon din po tayo. Dapat tayo'y makipagkaisa. Una, sa Diyos. Pangalawa, sa ating pamilya. Makipagkaisa tayo ayon sa kalooban ng Diyos sa kanyang gawain. Magpatanim tayo. Yakapin natin ang pangitain ng Diyos kung saan tayo itinanim. Makipagkaisa tayo sa mga proyekto kung saan tayo itinalaga ng Diyos. Umayon tayo at huwag kumontra. Hindi po ito tinatawag na pagsunod ng walang isip. Ito po ay tinatawag na pagpapasakop at pakikipagkaisa sa nasimulan ng Diyos, una sa ating buhay, sa ating pamilya, at sa kung saan tayo itinanim. Kapag ka po nadating natin ang ganong estado sa ating buhay, sasabihin ko po, hindi madamot ang Diyos. Tayo ay kanyang pararanasin ng mga pagpapalang hindi pa natin tinatamasa sa ating buhay. Hindi lang po ito pagpapalang material. Kasama po dito ang spiritual. Kasama po dito ang malusog na pangangatawan. Kasama po dito ang maayos na pakikitungo sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, sa ating pamilya sa gawain. Ito po ay ilan lamang sa bunga ng haligi na matibay ng pagkakaisa na isa sa haligi ng pamumuhay na masagana dito sa lupa.
Ang pangsampu po, satisfaction. Oh my goodness. Proverbs 3:31-32. Alam niyo po, kahit makamtan natin ang lahat ng mga mayroong nais natin dito sa mundong ito o ninanasa, hindi po ito nakakapagdulot ng deep satisfaction to us. Okay? Ang nakapagdudulot sa atin ng satisfaction ay hindi lang yung pinasasagana tayo ng Diyos. Okay? Hindi lang yung nag-e-enjoy tayo. Higit sa lahat, ang ating satisfaction ay alam natin na tayo ay anak ng Diyos. Alam natin na ang buhay na mayroon tayo sa lupa ay pahiram lamang. Alam natin ang kalooban niya. Alam natin ang nais niya. Kilala natin ang Diyos na ating pinagsisilbihan, kinikilala, itinataas at binibigyan ng parangal na siya naman ang only source ng ating tinatawag na prosperous living. Kaya kung itong 10 ito ay magiging maayos ang pagkakatatag sa aking buhay at sa iyong buhay, garantisado ang pamumuhay na may kasaganaan dito sa lupa. Sa sandaling ito, saan ka man naroroon, anuman ang pinagdaraanan mo sa buhay, anuman ang pasan-pasan mong kabigatan sa iyong balikat, anuman ang uri ng landas na iyong tinatahak, may kahirapan ka sa mga pagkakataong ito. Sinasabi ko sa iyong hindi ka dapat magtayo ng kubo o rest house dyan. Sinasabi ko't ini-encourage kita ngayon. Bumangon ka, manindigan ka, subukan mong i-apply ang 10 haliging ito na maiayos sa iyong buhay, sa iyong pagkatao, sa layunin ng iyong pag-iisip, sa layunin ng iyong puso. At darating ka sa isang punto ng iyong buhay na magiging totoong-totoo sa iyo na ang 10 haliging ito na napakahalaga na haligi para magkaroon ng masaganang buhay dito sa lupa, ikaw mismo ang makikinabang at sa pamamagitan ng iyong pagpapatotoo, marami kang maaakay para sa kaligtasan kay Kristo dahil ang buhay mo dito sa lupa na dati walang kwenta. Dati, parut-parito ka lang. Dati, wala kang pupuntahan. Dati, wala kang kapag-pag-asa. Subalit kung itong 10 ito ay mamamanage mo properly to apply in your life, I will guarantee you, You will live a prosperous life while you are here on this earth. Iniiwan ko po sa inyo ang mga araling ito at dalangin ko na sa pagsasabuhay nyo ng mga salitang inyong narinig, kayo ay mapagpala ng Diyos. Iniimbitahan ko pong tayo'y magwakas sa panalangin. Ama, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat sa 10 haliging ito na ipinarinig at ipinaalaala mo sa amin. Nananalangin ako na sino man ang makaririnig nito at mag-a-apply sa kanilang buhay, magtatatag ng mga haliging ito, sila po, O Diyos, ay makakaranas ng buhay na masagana dito sa lupa at gagamitin mo rin sila bilang kasangkapan o instrumento na kung saan sila itinanim, sila din ay magiging daluyang pagpapala sa tinatamasa nila, O Diyos, na mga pagpapalang pawang sa'yo lamang nagmumula. Sinabi mo nga po sa iyong salita, kami ay iyong payayamanin, kami ay iyong pasasaganain, at hindi po kami magkakaroon ng kabagabagan, kalituhan o pagkatakot, bagkus kami magpapatuloy na sumagana. Dalangin kong ang mga araling ito ay makabihag sa puso ng bawat isa at hindi lamang ang pagsumikapan namin at ang aming hanapin ay ang pawang idaragdag mo lamang sa amin. Bagkos ang kaharian mo ang mapatayo sa aming mga buhay at hanapin namin ang katwiran mo sa iba't ibang uri ng mga hakbangin at kapamaraanan na meroroon kami. At ikaw, O Diyos, ang maalaya namin ng mainam na papuri, pasasalamat, pagpaparangal at pagsamba. Sa mga sandaling ito, ibinabalik ko po sa iyo ang matamis na papuri at pagsamba at hinihiling ko lamang ang mga panalangin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.
Naranasan.